Napakaraming pamahiin ng mga Pilipino, praktikal man o hindi, nakakatakot man o nakasanayan man, ay hindi mawawala sa ating kultura ang bawat pamahiing ipinasa sa atin ng ating kaninununuan. Huwag maligo sa gabi. Ang paniniwalang ito ay maaaring nagmula sa praktikal na kadahilanan noong unang panahon kung saan ang naliligo sa gabi ay maaaring magdulot ng pagkakasakit dahil sa lamig ng tubig at temperatura ng katawan. Bagaman ito ay hindi nawasto sa kasalukuyan, nananatiling bahagi ito ng kulturang Pilipino. Number two. Bawal magwalis sa gabi. May paniniwala ang ilan na bawal magwalis sa gabi dahil ito raw ay magdudulot ng kasamaan o kapahamakan sa pamilya. Ang iba naman ay nagsasabing kukulangin ka sa swerte at parang palabas ang pera kapag nagwawalis sa gabi. Samantalang ang iba naman ay winawalis mo ang swerte palabas kapag sa gabi ka nagwalis. Number three. Pagtatakip ng salamin kapag may patay. Sa tradisyonal na paniniwala, bawal maglaro o mag-ayos ng sarili sa harap ng salamin kapag may patay sa bahay. Ito ay upang hindi daw maabala o maistorbo ang kaluluwa ng yumao. Sinasabing ang kaluluwa ay nakakadaan sa salamin kaya tinatakluban ito ng tela para hindi doon dumaan ang yumaong kaluluwa. Number four. Pag-iwas sa kulay itim sa bisperas ng bagong taon. Sa tradisyonal na paniniwala, dapat iwasan ang pagsuot ng kulay itim sa bisperas ng bagong taon upang maiwasan ang di magandang bagay na mangyayari sa buong taon. Wala daw swerte ang pagsuot ng itim sa bagong taon at magiging madilim daw ang iyong kapalaran sa darating na taon. Pamahiin ng pagpag. Isa sa mga kilalang pamahiin sa Pilipinas ay ang pagpag na kailangan gawin ng isang tao pagkatapos dumalo sa burol o libing. Ito ay ang pagtalsik ng alikabok o dumi sa katawan bago pumasok sa sariling bahay upang maiwasan ang pagdala ng masamang espiritu mula sa lugar ng patay. Pamahiin ng pagsusuot ng kwintas. Mayroong pamahiin na ang pagkakaroon ng kwintas o rosaryo ay makakatulong sa pagprotekta laban sa masasamang espiritu at mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan. Hindi lamang ito pamahiin, kundi ito ay kasama sa kultura nating mga Pilipino dahil sa relihiyon na dala ng mga dayuhang sumakop sa ating ng ilang daang taon. Pamahiin ang pagsusunog ng paputok sa bagong taon. Isa pang kilalang pamahiin ay ang pagsusunog o pagsisindi ng paputok tuwing bagong taon upang palayain ang bahay mula sa masasamang espiritu at magdulot ng swerte para sa darating na taon. Ito ay di lamang natin pamahiin pero nakuha rin natin ito sa ating mga kasamang instinct na ganito din ang paniniwala na naipasa sa ating kultura.
Pamahiin ng pagtapon ng tubig bago umalis. Mayroong pamahiing dapat magtapon ng kaunting tubig sa labas bago umalis ng bahay upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan habang wala ang may-ari. Iba't iba ang ibig sabihin sa iba't ibang tao, pero ang pare-parehas lang ay maging safe ang bahay at mapanatili ang purity nito, kaya tubig ang binubuhos o winiwisik o tinatapon sa bahay o sa paglabas ng bahay o gate o pinto. Pamahiin ng pag-aalaga sa anting-anting. Ang anting-anting ay isang uri ng agimat o anting-anting na pinaniniwalaan na may kakayahan itong magbigay proteksyon at swerte sa isang tao. Ito ay dating tradisyon ng ating mga ninuno na binura ng relihiyon noong dumating ang mga mananakop, kaya ang ginawa ng mga Pilipino ay isinama ang dati nilang tradisyon sa bagong relihiyon. To na nga ang agimat at anting-anting. Pamahiin ng pagsisindi ng kandila para sa kaluluwa. Sa undas o araw ng mga patay, karaniwang ipinagdiriwang ito sa pamamagitan ng pagsisindi ng kandila para bigyang liwanag ang kaluluwa ng mga yumao.